Yun, magandang araw ulit mga kabayan. Yan, kukulo-kulo ang gotong Batangas. Ah, ay, quality rin ho, aring uh, kalderetang kambing mga kabayan. At yan, at baka ho kayo interesado rin sa mga garning klase ng lutuan. Yan, kalandi uling o kalandi kahoy at mga paso ay tayo ho mga kabayan ipapasyal muna din eh sa palahanan ng San Juan, Batangas. At aray, napapasyal din ho tayo din eh sa Puting Kahoy ng Rosario, Batangas at nakatimos din ho tayo na rin uh, quality na kalderetang kambing. Ah, ah, mga kabayan, ay samahan niyo ho muna at tayo ho ay mamimili muna na rin mga lutuan at ipapasyal ko kayo din ay sa mga gawaan ng paso at titimos ho tayo ng masarap na kalderetang kambing din ho sa San Juan at sa Rosario, Batangas. Tara mga kabayan, samahan niyo po ako. Yan, magandang araw mga kabayan. Yan, kamusta ho? Tayo muna ipupunta ng San Juan, Batangas. Tayo ho ay bibili ng kalandi uling. Ayun, meron din kalandi kahoy. two in one na ata ho yun. At pag tayo ho'y nagluluto ay di bukod sa mga katipid, eh masarap talaga yung uh, may smoky flavor ng kahoy. Yan uh, <laughs> mga kabayan. Yan. Tara ho, samahan niyo muna ako. Tayo pupunta sa San Juan, Batangas. Magtitingin ho tayo ng ano, hindi po ho natin sigurado kung may mabibili tayo doon. Eh, tayo ho ay maghahanap, tapos tingnan din natin kung ano mga presyuhan doon ng mga paso-paso. Tara mga kabayan, pasyal muna tayo sa tindahan ng mga paso at kalandi uling o kalandi kahoy sa San Juan, Batangas. Tara. Yan mga kabayan, tayo ho ay magmumula sa Rosario, Batangas. Siguro nasa higit kalahating oras ho yung ating biyabiyahihin. Mula ho dito sa Rosario, papunta ho ng uh, Palahanan ng San Juan, Batangas. Doon na rin tayo maghahanap po ng ating uh, makakainan para ho sa pananghalian mga kabayan. Ay di yan, babaybayin lang ho natin ang mga barangay dito ho sa Rosario, Batangas. At ang kaduluhan na ho ng uh, barangay nito ng uh, Rosario ay di ang Palahanan naman ho ng uh, San Juan, Batangas. At doon ho tayo makakatagpo ng mga nagbebenta ng mga paso at pareha ho tayo maghahanap ng uh, kalandi uling o kalandi kahoy mga kabayan, para naman ho pag tayo ho ay nagluluto-luto, lalo na ho pag tayo magluluto ng mga isda o anumang mga palambutin, ay makakatipid-tipid ho tayo sa paggamit ng ganitong klase ng mga gamit. Yan, babaybayin po muna natin ang mga barangay ng Rosario, Batangas. Yan mga kabayan, pag nandito na tayo sa may Balay Ising, ay dito na. Bukana na ito ng San Juan, Batangas. Yun naman. Mabilis lang naman ho ang biyahe ng mula Rosario hanggang San Juan at hindi naman ho ganun karamihan ang sasakyan. Marami lang tricycle sa gitna.
Yan mga kabayan, tayo ay nandito na sa San Juan, Batangas. Yan. Pareho yan, mga paso. Yan, pag gusto nating magsaing ng isda. Oh, laki na rin ah. Pag uh, tatatlong kilo ay kulang din. Yan, tatanong din ho natin magkano ho presyo ng ganyang mga paso at lutuan. Yan, mga bata, pwede rin magluluto-lutuan. Pan-display naman ho, are. Yan mga kabayan, ang itatanong ho lang natin muna ay kung magkano yung garning mga uh, lutuan ng isda. Ayan. Saka bili ho tayo ng anak. Are, palayok. Yan, three fifty daw ho yung garing uh, kalaking palayok.
two hundred po.
Yan mga kabayan, kukuha tayo na rin two hundred isang garne. Pwede sa kahoy, pwede sa diuling.
Ganda yung saka.
Para naman ho ang
Ah, ganda yung saka. Meron din akong ganyan.
<laughs> kailangan i-prepare lang ang kahoy, maliliit na.
Hindi yung malalaki, maliit. Pwede lagyan din ng uling.
<laughs> Kulob na kulob na.
Mm.
Ay di ata magkasya ate ang iyong strainer. <laughs>
Patay ka. Kasya. Maliit na kahoy ko lang nila.
Ha, tagkakaunti lang.
Oo.
May perper na ng ayos.
Ayos yan. Sige na kay Titi, ganit. Ay, oh. Ayos yan sa ano.
Alin ka malaki ng isang yan ate? Di isa sukat nan?
Yo.
Yan, merong pwede sa diuling.
Ano pa?
Yan mga kabayan, garne naman daw ang base ay tatlo one five. Yan ay two hundred naman na garne. two hundred. Tapos, ate yung ganito niya, magkano?
Kwenta po.
fifty. Pakuha nga rin ako ng dalawa.
Dalawa agad yan.
Pagluto tayo ay may pagpapatungan. Ang garang kagagandang paso naman natin. Ang garang flower base nasa magkano naman ng ganyan.
Yan, kung magkano daw ang tatlong gayaan. One eight.
one eight naman ho yan.
Ah, set na yan, tatlo.
Yan, tatlohan daw naman ho are. Set na are.
Ganda yan.
Ara naman ay one five. Yan! one five naman ha.
Baba muna, baba muna. Baka makaano, eh, lalagyan daw yan ng halaman.
Ito yung garang mga painuman ng manok nasa magkano?
Limang piso.
Ah, limang piso lang yan. Yan. Limang piso yung pinakamaliit. Sa is naman ho are. Yan, bibili din ho tayo ng mapaglutuan natin ng isda. Yo naman. Kasya din ng isang kilo na te.
Apo, kasya-kasya po dyan, kuya.
<laughs> Are eh, alangan pangkalahating kilo lang eh.
Pangkalahating kilo.
Yung garing maliit na gana.
one twenty.
Are naman.
one fifty.
Are naman ay ah, three fifty naman are.
Pira yan ay
Kaya kukuha din tayo ng isa niya. Tay, pili mo ako na isang maganda na rin tig three fifty nga are. Yung may tawad pa. Pili mo ako ng isang makisig-kisig. Ano kang pangalan pala ng iyong tindahan ito, ate?
Adela Patere po.
Adela Pottery. Yan mga kabayan, tayo nasa Adela Pottery. Dito sa barangay Palahanan. Palahanan na yun ha. Yan, barangay Palahanan ng San Juan, Batangas. Magkano yung ganitong paso?
fifteen.
fifteen. Ang galing yung malaki-laki ate.
twenty-five.
Yan, twenty-five. Para naman po ate.
Ano ito? Yeah, ito ay thirty-five.
thirty-five po. Yan mga kabayan, I D
Ang tatlo sandaan na rin naman ay twenty-five.
twenty-five po.
Tapos may sumunod twenty. Ito fifteen.
Ito na may limang piso at sa ice. Ano ha? Ayan. Thank you, ma'am. Ah, makakapag-cooking na tayo mga kabayan. Ara tayo bumili ng bago nating lutuan. Yan mga kabayan, ay di dikit-dikit na ho dito yung mga tindahan ng mga paso.
Yan mga kabayan, eh di bukod ho doon sa mga tindahan sa labas, ay are naman ho yung mismong gawaan din ho sa Barangay Palahanan ng San Juan, Batangas. Yan. Ko po, ang dami ho ng ginagawang iyan. At are naman yung kanilang pinakalutuan. Ang laki ay. Kasya ang jeep. Yan ho yung pinakalutuan nila. Katapos ho na hulma yung mga palayok, mga base, ay di lulutuin din sa kanilang napakalaking pugon. Dito pa yan pipinturahan, kukulayan. Yan, yung mga kabayan nabibili na tiga one five ang tatlong pares, tiga one eight yung tatlong pares yan. Kukulayan pa ho yan. Ang lalaki na kanilang mga pugon. Yan, ito mismo yung gawaan mga kabayan. Pinapasok tayo ng may-ari. Yan mga kabayan, E C B Pottery. Ah, yan mga kabayan, at nandito ho tayo sa Palahanan Second, at nandito ho tayo sa E C B Pottery. Yan, dito ho mismo ginagawa yung uh, malalaki ho at saka maliliit na paso at mga yan. Yan, dito ho yan ginagawa. Kunin natin mamaya yung number ni sir para sa mga gusto mag-order I D. Mga kabayan, ari yung pinakamakina nila na ginagawang pang-mix o panghalo ho ng mga clay para sa mga gagawin palayok. Ang daming bagong gawa, pinatutuyo at yun daw ho ay lulutuin pa.
Yan mga kabayan, sa mga gusto ho na dumirekta dito sa San Juan, Batangas, eh di ito ho yung contact number mismo ng gumagawa na rehong mga paso at mga yan, lahat ho ng pottery din sa San Juan, Batangas ay ari ho ang inyong makukontak. Yan, meron pa rin ho lang ibang bisita nagtutur ay di mga kabayan. Yan ho, yung mga pwede nyo mabili. Syempre ho, pag nandito sa factory, mas makakamura ho lalo kayo. Okay, ho, makakabili pa ng mas mura. Pwede ba kayong tumawad? Yan mga kabayan, sa mga interesado sa ganitong mga produkto, yan, pwede nyo hong kontakin arang E C B Pottery para ho kayo ay maka-order directly. At mga kabayan, ay di habang uh, atin hong binabaybay aring uh, gulod ng uh, Puting Kahoy, Rosario, Batangas. Ayan, may napansin na ho tayo na uusok-usok din eh. Ay atin ho yung uh, babalikan yan ho yung Danny Kambingan at uh, Gotohan. Yan, tayo ho'y lalampas ng konti mga kabayan at tayo may mga nakasunod ho sa ating sasakyan. Babalikan na ho natin at tayo ho ay magtatanghalian naman mga kabayan at kita ko ay talagang uusok-usok. At uh, nakasulat ho ay Kambingan at Gotohan, ay atin ho yung uh, uh, babalikan mga kabayan. Yan mga kabayan, tayo lang ho ay magpapabaling at atin hong babalikan yung uh, Kambingan at Gotohan ni Kuya Danny. Atin hong titimusan mga kabayan, ay uusok-usok ay talagang wari kay uh, mukhang uh, mali naman naman at marami rin ho yung nakain yan. Makalampas ho na iglesia din ho sa Puting Kahoy ay iyan mga kabayan. Atin hong uh, matitimusan ari hong uh, Danny's Kambingan at Gotohan. Yan, nakita ho natin mga kabayan ay uusok-usok eh. Ayan, ay tayo ho iniengganyo, atin hong uh, babalikan at titimusan. Yan mga kabayan. Ay, ang dami ho ng uh, nakapilang tao ay atin hong titingnan kung uh, uh, ano gaho ang kasta ng pagkain din mga kabayan, atin hong balikan.
Bata pa. Nasa
Yan mga kabayan, marami ho na mga putahe din din eh. Ay, Kakain ng kambing. Ah, available pala din yung hilaw na ulo at paa ng kambing sa Danny's Kambingan at Gotohan. Ito ho ay sa barangay Puting Kahoy ng Rosario, Batangas. Kabayan, ang kalderetang kambing ng Danny's Kambingan. Ito yung isang order na garne, magkano po? one fifty. Ayan mga kabayan, one fifty ang order din. Kain po. On the spot palang pagluluto ng ate, ano? On the spot, ano po? Kain tayo kakain ng kalderetang kambing. Habang pauwi ho tayo ng Lipa City, may nadaan akong usok-usok. Yan. Danny's Kambingan at Gotohan. Try ho natin yung kalderetang kambing. Kain po.
Ah, ano yan?
Arere ang gulay.
one fifty.
Sarado ko kayo ng isa. Para pang baysanan na.
Parang si Bernay Liba.
Ano pa sabaw?
Tama lang ang anghang. Masarap po yung pinakasarsa. First time ko lang po dito, sabi natin Tina, pag natikman mo ito ay babalik-balikan nyo ang kambing dito.
Sam, anong sabaw po?
Mukhang ang pag uh, balik namin ni Mami Shea dito, eh, pwede kami dumaan dito. Kain po. Go! Yan mga kabayan, kita nyo ka. Ubos na yung aking kanin ko, konti na. Madami pa rin ng isang servings. Quality. Mahilig sa goto. May goto. Mahilig sa kambing, may kambing.
Oo.
Tapos, ang dami pa ng putahe na pwedeng pagpiliin.
Ang soft drinks niya?
Panalo nga ho yung kalderetang kambing dito. Tama lang yung anghang, yung lasa talaga malinamnam.
Tapos yung lambot niya, sakto lang po. Yung tipo na pwede pwede nguyain tapos pwedeng humiwalay sa buto. Hindi naman ako sobrang lambot pero panalo yung lasa, kapit sa laman yung pinakalasa niya. Uh, kain po. Nasaglit ko na naubos yung isang kanin. May tira pa tayo pero mapapagalitan tayo ni Mami Chef pag na-over pa tayo sa isang kanin. Take out na lang tayo sa pang kambing para sa kanya. Hmm. Sarap pala ho dito. Kain po. Masasarap naman ang kanilang kalderetang kambing. Take out pa tayo. Ate, magte-take out ba ako ng isang kambing? Buti umabot na nakakonti na yun, ate.
May sinampalukan din po yan.
Marami. Ah, may sinampalukan pa po.
Opo, meron din siyang peni, kaso lulutuin pa po yun.
<laughs> Anong oras kayo nagbubukas, te?
Maaga po. Madaling araw pa lang po bukas na.
Madaling araw pala bukas na. Hanggang hapon na yan.
Nagluluto ho, nagluluto na ho.
Yan mga kabayan, on the spot yan. Makikita niyo dito yung ano, pinakalutuan nila. Kaya naman mas gaganahan ka lalo kumain. Ah. Ah, kabayan, pag kayo po napabiyahe dito sa parte po ng San Juan, ito po yung dulo ng barangay ng Rosario, Puting Kahoy. Yan. Matatagpuan nyo ho dito o madadaanan ho yung kay Kuya Danny Kambingan at Gotohan. Ah, ay quality ho yung kalderetang kambing. Meron din daw ho dito mga champeni, sinampalukan, at syempre po ay iba't ibang putahe naman po ng baboy. Yan mga kabayan, kita nyo ganyan. May goto pa. Tapos niluluto nila sa kahoy, kaya naman ho yung aroma ay talaga naman hong quality. <laughs> Mga kabayan, ay di yan, medyo pinagpawisan ho tayo. Yan, sa napakasarap na kalderetang kambing ni Kuya Danny. Yan, yung nga pala hong Danny's Got Danny Kambingan at Gotohan ay din ho sa Sitio Gulod ng Puting Kahoy, Rosario, Batangas. Malapit na ho sa San Juan. Matikman nyo rin mga kabayan yan, tama-tama yung pagkabili ho natin ng mga lutuan na padaan ho tayo dito. Nakita natin umuusok, eh tayo ho'y napasaglit na. Yan, tayo ho'y nakatigil muna sa gilid.
Paano mga kabayan, ay di hanggang dito na lang po at kita-kita po ulit sa mga susunod na video. Yon, unexpected na tayo ay nakakain ng gayong kasarap na kalderetang kambing. Ito din nga sabi ni Ate Tina ay babalik-balikan. Ay talaga naman humapapabalik. Basta tayo ho ay napadaan uli dito ay atin hong sisinsayan. Siyempre may pasalubong tayo kay Mami She dahil paborito din ho niya yung kambing. Paano mga kabayan, ay di hanggang dito lang. Ingat po at kita-kita po ulit sa mga susunod na video. God bless po mga kabayan. Ako, balik na ho tayo ng Lipa. See you in the